Hello mga ka-D M! Welcome back again to my mini vlog. Hello guys! It's me again, your ka-D M. Welcome back again to my vlog. For today's video, ayan, mga alas siyete na nga pala ako gumising, kaya aura-aura kahit hindi pa nga nanghahilamos. So ayan, pagkagising ko nga, eh, nagtimpla na nga ako kaagad ng kape. Pagpasensya nyo nga pala dito habang nagbo-voice over ako kung meron nga man kayo ibang marinig dito sa aking voice over. So ayan, pagkatapos nga magtimpla ng kape ay lumabas nga ako dito sa labas ng bahay namin para dito nga pala ako magkape. At ayan, napakaganda nga pala ang sikat ng araw ngayong umaga. At habang uminom nga ako dito ng kape sa labas, at ayan, tamang relax nga pala ako dito at tamang inom nga pala ng kape. Well, after ko naman nga po palang uminom ng kape mga ka-D M, ay nagluto nga pala ako nitong barbecue. Bale may anim na piraso nga pala nito ang naluto, kaya ito nga po pala niluto ko nga rin. At ayan, binigyan ko nga rin nga pala dito ang ate ko at ang nanay. At heto lang nga pala muna mga ka-D M yung aking kakainin pang umagahan. Ito nga yung aking sa kapatid ay humingi nga rin nga sa akin. Well, heto nga yung ate ko nga pala dito sa mga oras na to ay naglalaba nga pala ng mga damit. Kaya heto nga po pala pagkatapos siya nga pala maglaba, heto naman nga pala kami ni nanay dito nga pala sa poso ay nagbabanlaw na rin nga pala dito. At sa mga oras na to nga pala mga ka-D M, ay kitang kita naman nga po pala dito ay sobrang ganda nga pala ng sikat ng araw. At sigurado nga po pala ang heto mga nilaba namin ay matutuyo nga pala mamaya. Siyempre, after nga pala nabanlawan lahat ng mga nilabhan nga mga ka-D M, ay heto ay naubusan nga pala ako ulit ng sabon, kaya bumili nga pala ako sa tindahan. At sa mga oras na to nga pala mga ka-D M, ay nakabili na nga ako ng sabon, kaya heto ay pabalik na nga pala ako ng bahay para maliligo na.
Ayan mga ka-D M, maliligo na nga sana ako, pero by the way nga is kagabi naubos ko na yung one bottle ng Alpha Arbutin ko, kaya bubuksan ko na yung isa. So after ko maligo is mag-a-apply na ako. Nakikita nyo naman, 'di ba? Parang namumuti na yung aking balat sa aking mukha. At syempre, gagamitin natin ito. At sa mga gusto nga po palang bumili ng Alpha Arbutin Face and Body Serum, so ilalagay ko na lang dito yung link kung saan ko nabili or sa Yellow Basket. So ayan mga ka-D M, so ayan na nga, kakatapos ko lang maligo. At syempre mag-a-apply na tayo ng Alpha Arbutin. So before nga tayo mag-a-apply is maglilinis muna tayo sa ating mukha ng R D L. So gamit ko nga pala dito yung sa ate ko kasi hindi pa ako nakabili. So samahan nyo ako.
Well, habang nagto-toner nga ako dito mga ka-D M, isang malakasang shoutout nga po pala sa mga solid followers ko ng mga baguhan nga rin dito. Kung hindi nga pala dahil sa inyong suporta mga ka-D M, hindi nga pala ako makakaabot ng fifteen thousand followers. At thankful talaga ako mga ka-D M sa inyo dahil nga pala ay sinusuporta nyo ako sa aking pagbablog.
At syempre, dahil tapos na nga tayo mag-toner, so bubuksan na natin ang Alpha Arbutin. So, by the way guys, kung bibili kayo nito is meron pang nakabalot na plastic. So, kukunin natin yung plastic sa mismong bottle at heto na. Ayan. Siyempre, bubuksan na natin dito kasi meron pa itong another na takip dito sa kanyang labasan. So, kukunin lang natin ito mga ka-D M. Yes, kaya need natin ng takip. So, ayan. Nakuha ko na. At ibabalik natin ito kasi siya po ang magsisilbing takip nito kasi bawal na itong ibalik. So, mag-apply na tayo. First is mag-apply tayo sa aking mukha. Mag-apply tayo. Mag-apply ako ngayon sa aking mukha. Siyempre, dito ko lang nilalagay sa aking kamay para di-, dito ko po kukunin. So, ayan. Nakikita nyo naman yung Alpha Arbutin. So, ganyan lang. Ganyan lang ako mag-apply ng Alpha Arbutin. At again, mga ka-shopper D M or mga ka-D M, sa mga gusto nga palang bumili ng Alpha Arbutin, so ilalagay ko lang dito sa comment section or sa yellow basket kung gusto nyong bumili. So ayan guys, na-applyan ko na lahat dito sa aking mukha. Siyempre, dito naman tayo sa bandang ibaba kung saan pwede nga pala ito sa lahat sa katawan. So ayan, pati batok, lalagyan natin. So ayan mga ka-D M, so nalagyan na natin yung aking mukha ng Alpha Arbutin, ng serum. Kaya sunod naman nating lagyan is yung aking kamay. So heto nga pala is pwede nga pala ito sa ilalagay sa lotion o di kaya is ida-direct nyo na po sa inyong kamay. So ganyan lang. Nakikita nyo nga pala dito mga ka-D M is sobrang puti na ng aking kamay. Ayan. At kung napapansin nyo mga ka-D M is dito nga pala ako tumambay sa ilalim ng puno kasi sobrang init ngayon sa loob ng aming bahay. So kita nyo naman nga dito nga pala mga ka-D M is hindi na masyadong maitim. Kung nakikita nyo. So, syempre mamaya is lalagay naman natin yung Alpha Arbutin sa ating paa.
Scrub lang natin. So, ayan, medyo okay na. At okay na.
So dito nga mga ka-D M is mag-a-apply na ako ng Arbutin. So kung nakikita nyo nga pala dito, parang nagla-lightning skin ko na dito sa aking paa. At sa bandang tuhod ko nga mga ka-shopper, so hindi na nga masyado maitim. At napapansin ko lang nga pala mga ka-D M, nung hindi pa ako nag-apply nga pala ng Alpha Arbutin sa aking tuhod is masyado nga pala itong maitim. Kaya nung gumamit nga pala ako nito ng Alpha Arbutin at naubos ko na pala yung one bottle, at nakikita nyo nga pala dito is nagla-lightning na talaga yung aking mga balat sa aking katawan.
So, ayan na nga mga ka-D M. So, kakatapos ko lang mag-apply. So, hanggang dito na lang muna. At kung gusto nyo nga pala again bumili ng Alpha Arbutin Face and Body Serum, is ilalagay ko lang dito sa ang link sa comment section or dito sa yellow basket.